Good cop, bad cop. Good cop.
Isang sixteen-year-old na lalaki ang nag-plead ng guilty sa apat na bilang ng assault at threatening behavior matapos ang isang armed standoff laban sa pulis. Ang pinakanakakagulat sa kwentong ito ay hindi namatay ang teenager matapos niyang tutukan ng baril ang mga pulis. Noong September twenty-three sa Shetland, Scotland, rumispondi ang mga pulis sa tawag ng mga natatakot na residente dahil may taong pagala-gala sa kalsada hawak ang isang rifle. Ang gunman ay si Samuel Barlow, isang sixteen-year-old na lalaking inapi ng mga bully. Hindi siya napasuko ng dalawang officers na may dalang armas, kaya dumating via helicopter ang isang special response team. Kinausap ng mga negotiator si Barlow habang nakahandang umabante ang mga pulis na may dalang mabibigat na armas. Nalaman ng mga pulis mula sa ama ng teenager na siya pala ay autistic at ang baril ay isang twenty-two air rifle lamang. Patuloy na hinamon ni Barlow ang mga pulis na naniniwalang maaring balak ng batang magsagawa ng suicide by cop. Nagawa ng mga officers na makalapit kay Barlow habang kinakausap nila ito. Nang nagtapos ang standoff ay doon lang nila nasiguro na ang baril ay isang air rifle lamang. Wala ni isang paputok ng baril ang narinig sa standoff, na kabaliktaran ng isang insidente sa New Mexico kung saan binaril ng walong pulis ang isang homeless man na mukhang hindi naman lumalaban. O sa insidenteng ito sa Michigan kung saan walong pulis ang bumaril sa mentally unstable na lalaking may hawak na maliit na kutsilyo. O sa Texas kung saan binaril at pinatay ng isang officer ang isang naka-handcuff at walang armas na lalaki. Pinuri ang mga pulis sa Shetland standoff para sa kanilang pagiging profesional dahil kung sa U S ito nangyari ay siguradong mayroon ng namatay.